VlogseeTV!
Yay, yay, yay! Welcome to my channel! Magluluto ulit tayo mga friends. Magprito nga tayo ng pork tocino. Prito, prito hanggang maluto. Ganyan lang ang buhay. Prito, prito, paminsan-minsan. Enjoy cooking para may makakain. Eh, eh, eh. Gamitin ko nga yung magic word ko para mabilis maluto. Abracadabra! Ayan na. Okay na to. Ilipat na natin. Ito na. Pork tocino po. Prito, prito. Sarap, sarap. Hanggang dito na lang ako mga friends. Paki-like at paki-subscribe naman ang channel ko. Bali ano na? It's time to say goodbye.